Nalilito talaga ako sa binabasa ko. Tanungin ko na lang si Mama. Ma, di ka busy?
Naglilinis. Bakit?
Nalilito kasi ako, Ma. Kasi sa Sunday school, sinabi ni teacher na God is merciful. Pero bakit? Dito kasi sa Genesis chapter three nabasa ko na nung nagkasala si Adan at si Eva, pinaalis sila ni Lord. Hindi ba naawa si Lord sa kanila? Bakit sila pinaalis sa Garden of Eden?
Actually, B, God is so merciful, okay? Yang tanong mo sa verse na yan, hindi yan masasagot if hindi natin sisimulan na i-discuss o explain from the beginning. So makinig ka mabuti, okay? Dahil I will do my best para maintindihan mo kung bakit pinalaya si Adan at si Eva ni God sa Garden of Eden. Okay?
Yes po, Mama.
B, yung pagpapaalis or pagpapalayas ni God kay Adan at kay Eva sa Garden of Eden, it was because of His great mercy. Kung hindi merciful si Lord, hindi na niya papaalisin yung dalawa. Alam mo ba kung bakit? Let's start from the very beginning. Ganito kasi yun, B. Sa middle ng garden, di ba Garden of Eden yan? Sa midst nito is mayroong dalawang kahoy. Ang isa tinatawag na Tree of Life, while yung isa is tinatawag na Tree of Knowledge about Good and Evil. May commandment si Lord. Ang commandment niya, isa lang. Do not eat from the tree. Anong, anong tree ang ayaw ipapakain ni Lord? Yung tree ng knowledge about good and evil. Yun yung commandment na huwag niyo kainin talaga. Kaso, ito si Adan at si Eva, alam niyo, alam mo naman yung nangyari, kinain nila. So, ang nangyari, sin came in. Like, nagkasala sila. Bakit? Yung tree itself, hindi yun kasalanan. Yung prutas, hindi yun kasalanan. Ang kasalanan ni Adan at ni Eva is yung pag-disobey nila kay Lord. Kasi wala namang kasalanan yung puno doon. Ang kasalanan lang talaga is dinisobey nila si God. Supposed to be, may bilin ang Panginoon, tapos dinisobey nila, so nagkasala sila.
Tapos, Mami?
Ngayon, kinain nila yung kahoy, yung bunga ng kahoy. Anong naging resulta? Na-open yung eyes nila. Alam na nila what is good and what is evil. Okay? Ito yun, B, magandang trivia to. In the middle of that garden, dalawang kahoy meron, di ba? Bakit ipinagbibaw, ipinagbabawal ni Lord na kainin lang yung isa? Yung tree of knowledge about good and evil.
Yun lang ang pinagbabawal, be, dahil useless naman kapag kainin nila ang tree of life. Bakit? Kasi yung life ni Adan at ni Eva, bibi, is eternal. Hindi sila namamatay. So useless if kainin nila ang tree of life kasi eternal na sila. So walang mangyayari. So kahit kainin nila yon, walang mangyayari. So ang pinagbabawal lang ni Lord is itong kahoy ng knowledge about good and evil. Okay? Again, eternal si Adan at si Eva. Immortal sila, wala silang, uh, hindi sila namamatay. Before that time, before sila nagkasala. Okay? Ngayon, ito nangyari. Kasi kinain nila yung prutas ng ipinagbabawal. So, ang consequences, alam mo na ang mababasa natin dyan sa Romans, for the wages of sin is death. Kasi nagkasala sila, may sin na sila against God, ano yung kabayaran ng kasalanan? According sa scripture, for the wages of sin is death. Kamatayan. Kaya yan yung nangyari. Physically, dumating ang death. Physically, mamamatay na tayo, mamamatay na si Adan at si Eva physically kasi dahil yan sa sala, dahil yan sa kasalanan nila. Not just that, but spiritual death also. Dumating ang spiritual death. By the way, Bibi, let me clarify. Ang ibig sabihin ng death is separation. Kapag may nakita kang ano, tao na namatay, ibig sabihin na separate yung body niya at saka yung soul niya. So yung natira is yung dead body. Yan ang death, separation. Ibig sabihin, ang spiritual death is our separation from God. So, dumating ang spiritual death sa life ni Adan at ni Eva kasi na-separate na sila kay Lord. Kasi si God, hindi niya, like, hindi niya kayang tiisin na may isang kasalanan. So, ang nangyari, kailangan niyang maseparate kay Adan at kay Eva. Physically din, namatay din si Adan at si Eva. I mean, dumating yung physical death sa nila. Okay?
Anong connection yan, Mami, sa tanong ko if God is merciful?
Imagine, baby, what will happen to humanity if hindi pinalayas ni Lord si Adan at si Eva sa garden? Si Adan at si Eva, baby, alam na nila what is good and what is evil. Di ba nagtago nga sila? Kasi alam nila na hubot-hubad sila. So, alam, na-open na yung eyes nila. So, meaning, may sinful nature na. Ito yung mangyayari, baby, kapag hindi pinalayas ni Lord silang dalawa. May tendency na kakainin nila yung tree of life in the garden. 'Di ba yung tree of life, hindi pinagbabawal yun na kainin at first. Kasi useless naman. Ngayon, baby, na mortal na si Adan at si Eva, tapos sinful na sila.
Kapag kinain nila yung tree of life, ano kayang mangyayari sa humanity? Kapag naibalik yung pagiging immortal ni Adan at ni Eva, yung generations to generations, yung generation na dadating until as today, if immortal tayong lahat, forever tayong mabubuhay sa sin. Forever tayong magpapakasala dito sa earth. Forever tayong magiging sinful. Forever nating i-disobey si Lord. Imagine, baby, if hindi mamamatay ang tao. Forever ang pagiging sinful natin. Forever tayong magiging makasalanan. Kaya pinalaya sila ni Lord para hindi nila kainin yung tree of life. Para hindi mabalik yung pagiging immortal nila dahil sinful na sila. So, ibig sabihin, bibi, yung pagpapalayas ni Lord kay Adan at kay Eva sa Garden of Eden, it was for their own good. Para hindi sila at hindi tayo mamuhay na forever sinful. Na para yung pagiging sinful in nature natin is may katapusan. So it was for our own good na pinalayas ni Lord si Adan at si Eva sa Garden of Eden.
Ganun pala, Mama.
Actually, bibi, yung death, somehow, it was a blessing. Bakit? Kasi sa death lang, nahihinto ang lahat. Nahihinto ang pagiging sinful natin, nahihinto yung mga pain. Pero yun nga, yung kakambal ng death is pain. Bakit? Kasi kapag may namatay, may masasaktan. Hindi ibig sabihin na sa physical death lang may pain. Actually, bibi, spiritual death, nung dumating yan kay Adan at kay Eva, dumating sa atin lahat yung spiritual death, na-hurt si Lord.
Naiintindihan ko na, Mama. Kaya pala, kailangan pala talaga silang paalisin sa Garden of Eden dahil kawawa ang humanity if habang buhay na mabubuhay sa kasalanan. Thank you, Ma.